Ako sa AnghelJuan, farming na napili kong negosyo, kaya bawal tayong tamarin. At dahil meron na nga tayong shredder machine, ay dadayo nga tayo ngayon para mangumpay nitong mga native na Napier. Pero hindi ko talaga alam kung Napier talaga itong mga ito. Ito nga pala yung itsura ng Napier na tinutukoy ko. Hindi ko lang alam talaga kung anong klase siyang Napier. Comment down below nga guys. At makalipas nga ng isang oras ay nakakuha na nga tayo nitong ating mga pangumpay. At bale tinali na nga rin pala natin ito para maging secure.
Bale napakarami pa dito. Pero I'm not sure kung Napier ba tong mga damong ito. Ito itsura nyo. Unlike doon sa mga patsyong Napier kasi, ito kasi medyo matalas tapos makati. Pero dahil meron naman tayong shredder machine, ay mabawas-bawasan yung talas itong damong ito kasi makakat nga siya sa mga maliliit na pieces. Kaya yan, let's go!
At nung matapos natin talian at masecure itong ating kumpay ay bali umalis na rin pala kami. Mag-alas diyes na rin nga pala ngayon kaya tanghali na. Kaya siguradong gutom na gutom na rin yung ating mga alaga. At medyo malayo-layo nga rin pala yung ating pinagkumpayan dito. At bali estimated nga natin ay five kilometers to. Kaya nung makarating nga tayo ay agad na nga rin pala natin binuhat itong ating pangkumpay. Dahil ito naman ay ating ikakat doon sa ating shredder machine. At sa mga susunod na araw ay tatry nga natin mag-silage din ito. Kaya nung mahakot ko na din lahat ng ating pangkumpay ay bale binuksan ko na nga pala dito yung ating machine. So far so good naman yung performance itong ating machine kaya hindi na rin talaga ako nagsisi na nabili natin itong machine na ito. Pero kailangan lang talaga mag-ingat dahil nako-compromise nga pala yung ating safety dito. At sa mga followers ko nga po pala na gusto mag-avail ng ganitong machine ay mag-message nga lang pala po kayo dito sa ating Facebook page para mag-guide ko po kayo kung saan po kayo pwede makabili ng ganitong machine. Mabalik nga tayo dito sa ating ginagayat na Napier at kitang-kita nyo naman yung good performance talaga nitong ating machine na nabili. At talaga namang nagagayat niya ng ayos itong Napier na ating pinapasok sa kanya. At syempre dapat katamtaman lang din yung dami na ipapasok natin dito sa machine para hindi agad siya masira. At mukhang mapasarap talaga yung mukbang nitong ating mga alagang kambing ngayon dahil napakadami talaga nitong ating nakuhang Napier. Pero hindi ko talaga sigurado kung Napier ito. Comment down below nga guys kung Napier talaga itong ating nakuhang ito. At medyo madami-dami rin talaga yung ating nagayat dito. Kaya naman ating sinako na dahil ito naman ipapakain natin doon sa ating mga alagang kambing. Itong ganitong cut nga pala ay small size nga pala ito. Pwede pa nga rin pala kayo mag-adjust ng size doon sa machine para makuha nyo yung desired size na gusto ninyo. Kaya pagkatapos natin maisako itong ating nakat na Napier grass ay pumunta na nga tayo dito sa ating goat house para magpakain naman. At medyo tumatanghali na rin kasi eh. At titingnan na rin natin kung kakainin ba ng ating mga alagang kambing itong ating nakuhang Napier grass. At kakalagay pa nga lang pala natin eh talaga naman agad na binanatan na ng ating mga alagang kambing dito. Kaya goods na goods din talaga pala ipakain itong ating nakuhang damong ito. Kaya sa mga susunod na araw nga, ibabalik tayo dun para makakuha ulit tayo nitong Napier. Tapos pumunta na nga rin pala ako dito sa bahay ng ating mga alagang native na kambing at yung ating mga tupa. At sila naman yung ating mga bibigyan dito.
Kaya ayan, at hanggang dito na nga lang po pala yung ating vlog at maraming salamat nga po pala sa patuloy na sumusuporta sa atin. At kung nakaabot ka hanggang sa dulo ng vlog na ito ay mag-comment ka nga dyan sa comment section ng Happy Farming. Para sa next vlog ay ma-shoutout ko po kayo. Kaya you know the drill, this is ANGHELJUAN Adventure, your millennial farmer. At hanggang sa muli, paalam!